Good morning, mga kapatid. Today is January 28, Sunday. Magsisimba kami ni James sa bayan kasi dito sa amin, every first Sunday of the week lamang ang may simba. Kaya para sure, doon na lang kami ni James. Supposedly 5 a.m. kami aalis, kaya lang maulan. Kaya eto, 7 a.m. na, mga kapatid. Ito naman si tatay ay nagdrill para kurtinahan yung aming lababo dahil sobrang kita. Ayan, tingnan niyo ang kalat. Kaya bumili ako ng kurtina para ilagay dyan. Dahil si GM ay magugutom yan, pinakain ko muna dahil manghihingi na naman yan during mass sa pagkain. Mukhang nagpakita na nga si Haring Araw. Ayan, ang the usual na makikita sa view sa amin, nakapaligid sa amin. Ang linaw-linaw ng langit, parang hindi uulan. Dili kamo, tara na kamo. Dali, sige na. Ano ba? Ano, oh? Ano, oh? Kuskus. Aalis na nga kami, hindi pa ni GM natatapos maglinis ng kanyang sapatos, kaya tinuruan ko na at tinulungan na lang. Basta siya dapat meron siyang part na siya ang gagawa, hindi puro ako. Unti-unti si GM, tinuturuan ko talaga yan ng mga gagawin niya para alam niya. Kasi palagi akong wala, nasa field ako, nasa biyahe. So siya lang alam niya. Tapos na ako maglinis ng isang sapatos niya, siya hindi pa, mga kapatid. Sa wakas, natapos na si GM maglinis ng kanyang sapatos, pumasok na sa kwarto para magsuot ng medyas. Ako naman ay maghe-helmet na, mga kapatid. Sanay talaga akong gumamit ng helmet. Tatakot akong walang helmet magmotor, pati si GM. Kala ko si GM nakapagsuot na ng sapatos, mga kapatid. Inayos ko na yung motor, hindi pa pala siya nakapagsuot. Tagal naman talaga, nakamedyas na, pero sige lang kasi may oras pa naman. Antay na lang natin na matapos siya. Dito binibiro ko si GM, mga kapatid, para siyang model dyan. Kaya, iwan ko lang, <laughs> gustong-gusto ko yung polo niya. Binili ko yan sa Cebu noong Christmas. Yun ang gift ng papa niya sa kanya. At ito na nga, mga kapatid, paalis na kami papunta ng bayan. Sana maabutan namin ang 8 a.m. na mass. Akala ko kasi 7:30 tapos 8:30 matatapos yung mass or mga 9. Pero sabi ng kasama ko, 8 a.m. daw ang next na mass. Kaya medyo nagmamadali tayo dyan. Sana makarating tayo ng nag-uumpisa pa lang yung mass. Nandito na kami sa simbahan at nakaabot kami sa homily ng pare, mga kapatid. Then after the mass, inantay ko si GM kasi nag-bless pa sa pare. Ayan, papalapit na sa akin. Katabi ng simbahan ay merong pagupitan na suki namin kaya dinala ko si GM para magpagupit. Suki ko talaga to para kay GM kasi magaling sila maggupit, mga kapatid. Katabi lang ng simbahan, ayan ang kanilang shop.
Pati ako mga kapatid, nagpagupit na rin ako kasi mahaba ng buhok ko. Siya din yung suki ko sa pagpaparebond. Maganda siya mag-rebond, mga kapatid. Dahil hindi ako nag-breakfast at tanghali na, kakain muna kami dito sa Doom Sower. Supposedly, lechon ang gusto ko kaso lang sarado pa. Yan, tinignan ko yung aking pinagupit, kapatid, palaging nasisira sa helmet. Ito ang loob ng Doom Sower. Pangalawang kain ko pa lang to simula nang bumalik ako sa Borongan. In-order namin ay pansit lang para sa akin at burger para kay GM and fries. Fries lang yung kinain ni GM dyan, hindi niya kinain yung burger kasi busog na daw siya. Ako din, mga kapatid, yung pansit dinala ko sa bahay. Kinahaponan, pumunta si John TV sa bahay kasi interested siya sa GoPro ko na hindi ko naman nagagamit. Mas maganda sa kanya yan kasi nagsisisid siya, mga kapatid. Ako hindi, nandito lang naman ako sa cellphone nag-i-edit kaya na bibenta ko na sa kanya yan. Nagpaalam naman ako sa aking husband. Kaya alam na na ibinibenta ko. Binili na, kapatid, ni John TV. Ayan si John TV. Pinili yung GoPro.
Hello, guys. <laughs> Bumili tayo ng ano, GoPro.
<laughs> Kasi hindi naman ako Nagsisisid.
<laughs> Yan, bumili tayo.
Preferred ko lang cellphone lang. Pero pwede din GoPro, yung GoPro ng husband ko, Hero 11. So gabi na, mga kapatid, tinatamad ako kaya nag-prepare lang ako ng salad. Walang raisin sa grocery na pinuntahan ko kaya ito ay apple lamang at saka repolyo, mga kapatid, with Japanese mayonnaise at konting asukal. Masarap naman din. Ito yung aking dinner ngayon. Yun lang po. Thank you so much. Bye.